Nakapag-develop ang mga eksperto ng Department of Science and Technology ng mga recipes para sa paggawa ng iba't ibang produkto na mula sa seaweeds. Kasama na dyan ang seaweed chips, noodles, puto, pandesal at seaweed pickles na siyang itinuturo ngayon ng ahensya sa mga magsasaka at mangingisda ng Sorsogon. Sa panayam ng Bombo Radyo Legazpi kay Engineer Bong Noguera, ang Provincial Director ng Department of Science and Technology Sorsogon, matagal nang nagtatanim at nag-aani ng seaweeds ang mga mangingisda sa lalawigan, subalit raw materials lamang ang kanilang naibebenta kung kaya mas maliit ang kita. Dahil dito, naisipan ng Department of Science and Technology na mag-develop at mag-research kung paano makakagawa ng produkto na mula pa sa seaweeds. Ang resulta ng pag-aaral na ito ang siyang itinuturo ngayon ng ahensya sa mga magsasaka upang sila na mismo ang magpoproseso ng mga aning seaweeds at magkaroon ng dagdag na mapagkakakitaan. Sa ngayon, maraming mga residente na ang naturuan ng ahensya at naghahanda na lamang ng mga pasilidad at ekipahe na kailangan para yan sa mass production ng mga produkto. Umaasa ang Department of Science and Technology na sa tulong ng ganito mga programa ay mas mapapalakas pa ang kabuhayan ng mga residente at mapapataas ang demand ng kanilang mga produkto.
Kapag po kasi pinagbili nila na raw yung seaweed natin, mas mura yung halaga. Unlike po kung ipaprocess nila, mas nagkakaroon po ng added value yung seaweed. So nagiging isang produkto siya na mas kikita po sila doon.
Ang bahagi na naging pahayag ni Engineer Bong Noguera, ang Provincial Director ng Department of Science and Technology, Sorsogon. Yan ang ulat para sa Bombo Network News, Bombo Romeo Velarde Jr. para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo, Bombo!